Charan! Ayan, hello mga sisi! Ayan, magbubukas tayo ng box. Alam nyo na kung ano to. Mga ilang araw, one week na siguro itong dumating. Pero hindi ko pa talaga nabuksan-buksan kasi nga, busy ang life ni Ate Rose ninyo. Pero ngayon, bubuksan natin. Alam nyo naman siguro kung ano ang laman nito. Pero bubuksan pa rin natin. <laughs> Mag-unbox pa rin tayo mga sisi. So, ulitin ko lang sa mga hindi nakapanood ng last vlog ko about sa sari-sari store organizer. Napakaganda nito gamitin mga sisi ko. Nako, kung hindi ka pa nakapanood, manood ka ngayon. Uh, kasi mas mura na ang shipping fee ngayon, not like before. Kaya hindi talaga ako bumili nito noon. Sikat na ito noon pa, pero hindi talaga ako bumili. Hindi talaga ako bumili kasi napakamahal ng shipping fee. Pero ngayon, nasa ano na lang, one hundred na lang yung shipping fee ko. Kaya bumili ng bumili ulit ako. Tulad ng sinabi ko, unti-unti na akong bibili ng uh, organizer dito sa aming tindahan. Kasi nga nahihiya na ako sa inyong mag-vlog na ang tindahan ni Ate Rose ay napakakalat, ang pangit. <laughs> Buti pa kayo na nanonood lang, ang ganda ng tindahan ninyo. Pero itong pinapanood ninyo na vlogger, <laughs> ang kalat ng tindahan. Okay, so thank you so much mga sisi. Andyan kayo palagi. Nakasupport kay Ate Rose ninyo. Thank you, thank you so much. I love you all. Ayan. Teren! So ito pa rin yung stackable bin mga sisi, oh. Ayan, so ganito. Sampu ang in-order ko. Ito ay ganito, oh. Ayan, yan siya. Ayan siya, oh. Ito. Napakaganda na kasi kitang-kita na at malalaman ko na kung ano yung mga item na paubos na. Hindi katulad noon. So, ito siya, mga sisi ko. Itong sampo. Ah, sampu-sampu lang yung in-order ko talaga. Ilagay ko siya dito. So, ipapakita ko sa inyo mamaya. Wala pa namang tao ngayon dahil time check is alas dos ng hapon. So, mag-start na akong mag-arrange dito para hindi tayo ma, anong tawag yan, matagalan. Uh, ipapakita ko sa inyo after na lang na mababa ko itong mga notebook. So, ang, uh, ang magandang size talaga mga sisi na bilhin natin, uh, uulitin ko lang, baka ngayon ka palang nakapanood, magandang size talaga ang medium. Kasi sa medium mga sisi ko, ang haba niya ay sakto lang talaga ang mga, kung gusto nyong ilagay dito yung mga toothbrush, ayan, sakto lang talaga ang haba. Ayan, oh, hanggang dito. Tapos kung gusto nyong ilagay yung mga stick glue naman, ayan, kasing haba rin siya. Kasi pag large, pag large naman kasi mga sisi ko, napakalaki. Hindi lang yan, sa mga suklay, ayan, sa mga suklay, kasya din siya. Lahat kasya sa mga pentel pen, cutter, ayan, cutter, ayan oh, kasya talaga siya. Kaya ito talaga yung maire-recommend ko para sa uh, mga school supplies natin sa ating sari-sari store. Ito talaga ang marerecommend ko. Pwede naman yung small size nito kasi ganito lang siya ka, hanggang dito lang, ganyan, hanggang dito. Pwede siya sa mga eraser or sa mga sharpener, yung mga maliliit lang na mga item. Pero sa mga mahahaba, swak na swak talaga ang medium size. Kung kayo yung mag-order, medium size talaga. Ayan, kasi sinubukan ko na yung in-order ko before is sa large. Tapos sa medium. So nakita ko na talaga na ang medium ay swak para sa mga school supplies. Ayan. So nagsasample lang ulit ako. Kasi nga, syempre, yung iba naman ay ngayon pa lang nila nakita yung vlog ko about sa sari-sari store organizer. Maganda talaga siya mga sisi ko. Yan, balik na natin. Tapos pala sa mga roller din, ito mga roller, kasya din siya sa mga roller. Ayan, meron lang uh, konting ano, uh, lumabas konti, <laughs> sobra. Meron lang konting sobra, pero okay lang siya. Ayan. So, ayan, sampo. Ito ay nagkakahalaga ng ano lang naman, uh, parang thirty plus. Kaya lang, syempre, sa shipping fee, umabot na siya ng fifty. fifty? Oo. Pero okay lang naman kasi uh, sa Japan Homes, halos mga item nila doon, eighty-eight at saka sixty-six. eighty-eight, sixty-six. Tapos, hindi naman ganito kalaki, kalalaki at katitibay. So, okay na lang ito kahit na i-order natin sa Shopee. Kahit na magbayad tayo ng shipping fee, mga sisi ko. Ayan. So, ito dito. So, sakto na meron akong parang table dito na absolute. <laughs> Unahin ko ibaba itong mga papel kasi mabibigat. Ayan. Balik natin ito dito. Ibaba natin itong mga notebook. Ayan, saan ko ba ilagay yung aking camera? Ayan. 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 Ganyan na lang. Yan. Baba natin. Ito yung unahin ko ibaba para ano, kasi mabibigat. Ayan. Notebooks. Ayan, nakabili na ako ng big notebook or university notebook na malalaki. Nagtaas na to mga sisi ha, forty na ang benta ko nito. Before is thirty-five lang yung benta ko nito. Ngayon ay nagtaas na. Halos lahat ng mga school supplies ay nagtaas na. So hayaan nyo pag matapos ko na itong ma-arrange lahat, mag-ulit, mag-ano ulit tayo, mag-school supply store with price tayo para kung hindi nyo pa na-monitor yung mga pricing, pwede nyo palitan. After na lang na mag, ano ako, after na lang na mag, ano, Mag-arrange ako dito. Magpa-pricing tayo. Okay. Yan. So, okay mga sisi ko, ayan na, nandito na sa baba. Buti na lang may dineliver na absolute dito ngayon. Ayan. Pwede nating gawing table muna yan pansamantala. Lagayan ng mga notebooks ko at mga papel. Kasi galing ito dito. Ayan. Kinuha na natin, di ba? Binaba na natin yan. Ayan, para ganyan na siya, o, di ba? Layo tayo konti para makita siya sa malayo. Ayan. Oh, so, nababa na natin yan mga sisi ko. So, wala pa siyang laman. Kasi, yung mga nakalagay dyan sa mga tray na blue, yan, blue pa rin. <laughs> My favorite color, blue. Ayan, yung mga thumbtacks, correction tape, mga color pen, color pencil, ayan, kahit na ano pa, ay ililipat na natin dyan. Ayan, magagamit pa naman natin yung mga, mga ano, mga tawag niyan, tray ko na blue. Magagamit ko pa naman yan. Itatago ko lang. Tapos, itong mga ganito, ayan, lipat natin yan. Tapos, itong mga overstock ko, tingnan ko yung mga overstock ko na mga books, ah, mga notebooks pala. Ayan, tingnan ko lang kung ilipat ko ba dyan sa taas o dyan lang muna siya. So, tingnan lang natin mga sisi. Tapos, itong mga notebook ay dito ko na ilagay. Ayan, dito na. Ilipalit ko na lang sila dito na yung mga notebook natin para mabilis na lang ibigay at saka nakahilera kung anong notebook. Halimbawa, yarn, puro yarn, composition, ayan. So, mga sisi, hanggang dito na lang muna yung update ko for today sa aking school supplies. Dahil ako'y mag-a-arrange pa nitong aking stackable bin para hindi tayo matagalan. See you next vlogs pag matapos na to and mag ano tayo, school supply store with pricing para uh, malaman nyo na kung ano yung mga bagong price na ngayon. At kung hindi nyo pa napalitan yung mga price ng inyong ano, mga school supplies, pwede na ninyong palitan. Abang-abang na lang sa next uh, next uh, upload ko. Siguro sa mga sunod na araw or bukas. Pagkatapos kong ma-edit ito. Bye for now mga sisi ko. Love you all. Bye-bye!